Sa kasalukuyan po, lumahok kami para suportahan ang panawagan ng Piston sa malawakang kilos protesta upang labanan ng ano, oil deregulation law, basura, tapos ang overpricing sa langis dapat labanan. Dahil malaki nawawala bilang kami mga driver, malaki nawawala sa amin pang araw-araw namin gastusin na dapat ay mapapunta sa amin, napapunta lamang sa mga malalaki at dambuhalang kumpanya ng langis. Kami binubuwisan na, napakarami ng buwis, patong-patong. Eh ito pa, wala pa rin humpay ang pagpapatupad ng mataas na produktong langis, petrolyo.
Tayo ay may sariling mina ng langis. Tayo ay may sariling produksyon ng langis. Na kung tutuusin mga kababayan, sa noventa y dos milyong Pilipino, kahit gumamit pa siya ng mga sasakyan sa kada individual na Pilipino, ay kakayanin na suportahan at bigyan ng subsidyo ng ating gobyerno.
Paralisado namin yung sa mga Joda. Kasi kita nyo naman siguro kung napapansin nyo, wala namang halos na biyaheng jeep ngayon sa ngayon.
Hindi po ba kayo natatakot dun sa sinasabi ng Malacañang na kakanselihin daw yung
No, hindi. Hindi kami na ano to, tatanggalan nila kami ng prangkisa, yung pananakot nila sa amin. Tatanggalan kami ng prangkisa, kakasuhan kami. Hindi kami natatakot doon kasi ang pinaglalaban namin ay yung tama lang. Well, siguro sa ngayon nagagalit yung iba. Pero ito naman ginagawa namin, hindi lang naman para sa isa to eh. Hindi lang para sa grupo namin, hindi lang para sa ibang manggagawa, para sa lahat to. Ito eh, pang pangkalampag namin sa gobyerno natin para naman magawa nila ng aksyon yung mga dapat nilang gawan. Kasi ang nangyayari ngayon, papakinggan nilang, papakinggan lang nila kami, pagkatapos noon wala na.
Pangatlo po natin na hinihiling na maalis ang oil deregulation law dahil po ito ang pangunahing pahirap sa atin.
Napakataas na ng krudo. Di ba? Ngayon, itong paglahok namin na ito, talagang ramdam na ramdam namin yung kahirapan. Sabi ko nga sa'yo, hanggang dito na nga yung kahirapan namin eh. Kaya kung sasagad pa siya, ay baka mamamatay na kami sa gutom. Ang gobyerno naman natin, walang pakialam eh. May tumaas yan, nang tumaas. At, at pinuprotektahan pa niya yung oil company. Di ba? Bakit wala siyang ginagawa? Bar, pigilan man lang niya sana yung, yung pagtaas na yan. Ah, mismo siya, inamin niya, wala daw siyang magagawa. Pwes, kung wala siyang magagawa, ang taong bayan, magkaisa.
So sa grupo pa lang namin ng uh, uh, samahan po namin ng Panduda po sa Alabang ay nasa one hundred twenty uh, unit. Sa ngayon ay talagang ang naranasan natin sa ngayon ay talagang hirap po ang mga tsuper ngayon, lalong-lalo na yung mga nakapatong po na overpricing. So ang kahilingan po natin sa gobyerno na tanggalin po yung uh, overpricing at uh, tanggalin po yung E V A T at saka ibasura po yung uh, oil deregulation law. Na tanging yan at uh, pangunahing nagpapahirap po sa amin. Yung uh, pamilya po namin, eh, talagang uh, andyan na po yung pagsasakripisyo bilang uh, isang driver na hindi na po kami mamasada para sa uh, kapakanan po ng uh, driver at buong mamamayang Pilipino po.